Ginastos ng lalaking walang tirahan ang lahat ng kanyang naipon. Bumili siya ng isang kahon ng English cursive card. Sa checkout, ipinakita ng isang batang babae ang kanyang sama ng loob. Tahimik niyang inilagay ang mga card at pera sa counter at humiling sa ina ng dalaga na tulungan siyang magbayad bago umalis. Ang dahilan kung bakit niya binili ang mga card ay dahil nakakita siya ng nasunog na diary. Nasa loob ang mga tala ng buhay ng isang batang babae matapos mawala ang kanyang ina. Nakita ni Willie ang kanyang kalungkutan. Katulad ng pakiramdam niya noong nawalan siya ng ina. Ngunit maliban sa unang pahina, ang iba ay puro cursive na hindi niya mabasa. Gamit ang mga cursive card, unti-unti niyang pinagdugtong-dugtong ang mga salita. Tapos biglang kumulog. Nagmadaling pumulupot si Willie sa isang karton. Hinawakan niya ng mahigpit ang diary sa kanyang mga braso. Kinabukasan, nakakita siya ng lapis. Ang una niyang ginawa ay sumulat ng tugon sa dalaga. Tinupi niya ang papel na puno ng mga salita sa isang eroplano. Na-imagine niyang tinatanggap ito ng dalaga sa malayo. Ngunit noong gabing iyon, biglang inatake si Willie. Buti na lang nanalo siya sa laban. Isang binata ang nag-abot sa kanya ng $50. Ito pala ay nag-oorganisa sila ng mga away sa walang bahay. Ang mananalo ay maaaring makakuha ng premyong pera. Hindi sinayang ni Willie ang pera. Bumili siya ng kopya ng The Little Match Girl. Ipinaalala sa kanya ng batang babae sa talarawan ang pangunahing tauhang babae sa kwento. Pinunit niya ang takip at idinikit sa diary. Sinamahan niya ito sa panonood ng mga paputok ng bagong taon dahil tanging kaibigan niya ito. Maya-maya, lumapit ulit sa kanya ang binata. Patuloy na lumaban si Willie sa mga laban na nanalo ng mas maraming pera para sa binata. Tinawag pa siyang kaibigan ng binata. Ito ang nagpapaniwala kay Willie na hindi na siya nag-iisa. Kaya naman nang may umatake sa binata ay sumugod si Willie para lumaban. Ngunit hindi sinasadyang nakagawa siya ng hindi maibabalik na pagkakamali. Tumakas ang binata. Noon lang niya napagtanto na ginamit siya at tinatratong parang sangla para sa libangan ng isang tao. Puno ng galit at panghihinayang ang puso niya. Matapos kumalma, nagpasya si Willie na itigil ang pagsusulat sa dalaga. Pakiramdam niya ay hindi na siya mabuting tao. Ngunit isang taong ipinagkanulo ang kanyang sariling uri para sa pera. Ang mga papel na eroplanong iyon na hindi lumipad ay tulad ng kanyang mga sirang hiling. Nais niyang sumali sa hukbo, ang mamatay sa paraang may ibig sabihin. Ngunit siya ay tinanggihan dahil sa pagiging masyadong matanda. Kinagabihan ay muling nagpakita ang binata. Ngunit walang gustong lumahok sa laban. Ang premyong pera ay tumaas sa $100. Tanging isang gutom na matanda ang humakbang. Nakita ng binata si Willie at pinilit siyang ipasok sa ring. Walang magawang sumang-ayon si Willie. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na siya lumaban. Lumuhod siya sa lupa at hinayaang hampasin siya ng matanda. Nakita ito ng binata. Hinawakan niya ang diary at nagbanta na kapag hindi siya lalaban, susunugin niya ito. "Hindi ko siya papatulan. Ayos lang." Hindi! Siya rushed forward desperately upang iligtas ito. Pero sa huli, nasunog pa rin ang diary. Ang kanyang mga kamay ay masyadong nasunog. Tahimik na nakahiga si Willie sa hospital bed. Muling bumalik sa kanya ang kalungkutan, kahit na wala yung diary niya. Kabisado na niya ang mga salita nito. Binasa niya ito ng malakas. Naglakbay ang kanyang boses sa mga speaker ng hallway. Pagkatapos, huminto sa kanyang ward ang isang batang babae na nababalutan ng benda. Tila nakita niya ang anghel na minsang binanggit ng kanyang ina. Nakalabas na si Willie sa ospital. Sa sandaling iyon, nawalan na siya ng pag-asa. Pero sa kabilang kalye, lumitaw ang isang maliit na batang babae na may mga sugat sa mukha. Nagtama ang kanilang mga mata at nakilala ng kanilang mga kaluluwa ang isa't isa bago ang kanilang mga mata.
Hinihintay ko tuloy ang anghel na pinadala ni Mommy para yakapin ako.
Baka maging pen pal tayo.
Minsan iniisip ko kung naririnig pa ba ako ni Mommy.
Naririnig kita, mami mo ako. Naririnig ka rin niya.